Okay, nagpapabibi kami at mm, parang nagsasakitan ng mga ulo sa sobrang dami ng pagkain kinain.
one seventy-one over one hundred one.
Diyos ko, ang taas.
Sanay na ako dyan.
Ang normal na
seventy-four ang aking pulse. Ano, ineng?
normal na sa iyo, Ate Yan. Hindi ka nag-worry pagka ganun kataas.
Wala akong nararamdaman ngayon eh. Wala akong maka- ma- mas kakaiba eh.
Ah?
one seventy-one over one hundred one. Ah! What is that? one hundred one nga. Ah. Ayan. Hmm.
Eh, oo nga eh. Ah, ah. Eh, anong dapat gawin para mag-low?
Wala. Kakain lang ako. Relax lang.
Ah, ganun lang.
Inom tubig. Yan ang ginagawa ko.
Ay, kakain ka pa rin ng mga ganyan, no? No problem.
Ari, ari naman eh.
Diretso lang.
Walang mantika. Wala naman anong taba eh.
O, so huwag na kumain ng top ng karne. O, hindi ka nga naman nakain ng karne, no?
Uh, hindi ba ako nakain ng karne?
Hindi ka pa nakain ng karne niyan, ano?
Kahit kailan. Oh, matagal na.
Kahit kailan, matagal na ng panahon, Diyos ko.
Oh, no.
Ay, siya, ingat.
Ta-
Ah, ay, ang Ate Malin eh, ano pa eh, tawa pa dun sa one seventy. I mean, relax pa, hindi pa siya nagpapanik. Ayan, sana naman ayan oh, bumaba ang kanyang B P. All the time, para safe. Sumakit kasi ang ulo ko, kaya sabi ko eh, teka, magpapaano muna B P. So, ang una lumabas, one hundred forty-seven. Tapos high, di ba? Tapos nag one hundred twenty-seven. Sabi ko, isa pa, para malaman natin kung alin sa dalawa. You know, nag one hundred twenty-six plus, so close to one hundred twenty-seven. Sino yun? Yung second ang consistent, ang tama sa akin. So, nakahinga ako ng konti. Although, siguro mataas pa rin yun sa mga, dahil one twenty yata ang normal, ha? Ay, nako. <laughs> Katakot ang mga sakit-sakit ngayon, especially pag ano ka na, thirty-five and above, nako. Kaya ako lagi akong nagpapa-hospital basta merong ano, nagpapadoktor kapag merong gastusin, ako pag cash, go. So nalalaman agad ang mga sakit hanggat maaga. At madali lang pag-usapan ang pambili ng gamot, hindi ba ga? <laughs> Bibigay na ni Lord yon. Kasa kasama ang ating pagpupursige at determinasyon at pukpok para mabuhay pa more. Diba? Laban pa more. <laughs> Naku, tumawag si Banak. Nasa bahay ng kanyang mga kakilala. Ay, ano raw siya? Hindi raw makahinga, hindi siya makapagsalita masyado. Ano siya? So, tatawagan ko ngayon, ilan pa namin mga kaibigan kasi wala akong sasakyan, walang tricycle, wala akong kasama dito. So, hindi pa ako nakakaligo or something. Pero kailangan natin punta, kailangan gumawa tayo ng paraan. Kung sinong kukontakin, ah, uh, bahala na. Allen, si Allen. Baka may sasakyan si Allen. Tinawagan ko na si Ira eh. Hello? Hello, hello? Okay. At ano nangyari? Okay na? Ay, bakit hindi pa dalhin? Wala ako. Kinukontak ko pa yung isa namin kaibigan si Allen kasi baka may sasakyan. Tine, pero paalis na ako, nagagayak na ako.
Oh, sige, dali niyo sa, sa ano, Santa Maria Village. Tatawagan ko si Allen. Tatawagan ko si Allen. Ayan, oh. Dinadala na siya sa ospital. Dinadala sa ospital. Ay, ano ba? Hindi ka makahinga? Hindi ka makaano? Ano nangyari sa'yo? Hindi ka makahinga?
Nasa hospital na! Hospital na!
Ah, Santa Maria. Sige, sige. Salamat, tay. Okay, thank you, thank you. Sige, papunta ako dyan. Thank you. Sa, sa Doctor Lee, kay Doctor Lee, ano? Mas nakakatakot naman. Allen, Allen. Hindi nasagot si Allen. Baka nasa opisina. Ito yung isa pa namin kaibigan. Hello, Allen. Naku, may tumawag sa akin eh. May tumawag sa akin mga kaibigan ni Banak at hindi makaimik, hindi makaano, ay dadala sa Santa Maria Village Hospital.
Ay, nasan daw?
Ay, dinadala rin ng tricycle. Papunta na ako doon maya-maya, naghihintay lang ako ng tricycle. O si Ira, tinatawagan ko, baka yung sasakyan okay na kasi ginamit sa bako. So kita-kita na lang tayo doon, ano?
Nasaan po? Saan pong ospital?
Santa Maria Village daw, darling. Santa Maria Village.
Sige po.
Okay, darling. Si Allen to, kaibigan namin. Tumawag ang kaibigan ni Banak ay parang inatake. Hindi daw makaimik. Ah, si Banak, oo, papunta ng Santa Maria Village. Kailangan ko ng sasakyan. Ah, so sige, okay, okay, okay. Sunod tayo doon kay Doctor Lee daw. Okay, okay, okay. So, papunta tayo ng ospital ngayon. At hindi na na hindi na nalala doon ng mga kaibigan kasama nung ano siya. Hindi raw makatayo, hindi makaano. Tinawagan ko din ilan namin mga kaibigan. So yan, malapit na tayo.
Yung cellphone niya eh.
Ha?
Tawagan niya lang yung mga...
Oh, natawagan ko ng isa. Kausap daw si Kapitan na nga eh.
Oh. Papunta na dyan.
Papunta na yun si Allen.
Ah, kasi yun eh. Dahil ang ulo ang kinukuha.
Ha?
Ulo.
Oh my God. Oh my God. Oh, shit. Parang masama ang lagay ni Bakla. Parang masama. Sa totoo lang. Ikukontakin ko niya mga ka- kanyang kapamilya. Wala din naman. Paano gayon? So, papupuntahan ko, hindi ko na si Ira. Ay pinapahanap yung kanyang mga kasama, yung kanyang kapamilya ng, ng mga ano, ng, ng mga doktor, ng mga nurses. Ito, yung kanyang isa pa namin kaibigan, si Precious.
Ibig sabihin, sir, mga kaibigan lang po kayo.
Oo. Mga kaibigan lang kami. Pa, eh, oh, tawagin si Precious, punta kayo dito, parang delikado si Richard. Oo, parang hindi na nag, ano, oo. Hindi pa naman, hindi, oo, punta na kayo dito, darling, o sama-sama tayo din eh. Parang nakatakot ako eh.
Sino yun? Nanay?
Ay, ari ang kaaring, kaaring mang kasama nung na ano eh, ari oh, si Allen na rin.
Hello? Biglang nahilo eh. Nahilo. Ay, stroke na ito. Eh, hindi makagalaw yung kaliwa eh. Ay, dapat yung magulang. Ay, nanay, kinukuha pa. Ay, kailangan yung magulang. At pa...
At ah, ano yun? Stroke dito yun.
Kaya nga. Okay, so pupuntahan namin ang kanyang kapamilya kasi kailangan may isang kapamilya doon. At may mga gagawin, mga C T scan, or kailangan may contact sa kanyang kapatid.
Kapat,
Kasi may dalawang kapatid sa abroad.
kapatid dito, dito sa Tibag, wala?
Wala, wala siyang kapatid. Ang bahay nila sa Patio, sa ano, nasa Wawa. Ayun. So, ang kailangan ng mga doktor at least may kapamilya doon isa. Diyos ko. Okay, sinundo ko yung kanyang kapatid. Sabi ko, huwag mo na sabihin sa kanyang nanay. Uh, huwag mo na sabihin sa kanyang nanay. Okay, tara. Medyo maputik. Ayan. Ayun ako.
Isang hospital yun.
Sa ano, sa... Kay Doctor Lee. Doctor Lee. Kay Doctor Lee. Oo, sa Santa Maria Village.
Oo.
Oo. Kasi kailangan talaga yung kapamilya. Na may isang makausap. Diyos ko, hirap. Maputik din eh.
Sige, diretso ka na doon. Di, susunod na kaya ako.
Oh, sasakay kita rin eh. Ha?
Susunod na lang ako doon.
Ay, hindi pwede, bunso. Kailangan ngayon eh. Kailangan hindi kami, hindi kami tigilan. Hindi kami tantanan. Kailangan kasama ka.
Ayun nga eh, naku.
Ay, bakit hindi ka nag-t-shirt? Ano ka ba? Eh, sa pag-t-shirt, bilis. Kailangan kitang kasama nga. So, so nataranta na rin. Akala ihatid lang ako din eh. Sabi ko bumalik ka mag-t-shirt kasi nakahubad eh. Ay, naku. So magtatanong ang ano, magtatanong ang nanay nun sigurado. So, dito ko na kinausap siya eh. Sabi ko, huwag ka maingay, huwag na muna sabihin. Kasi baka samay ng lagay. Ngayon, tatanungin siya. Kasi bakit, sabi ko sa kanya kanina, sabihin na lang may tinatanong ako na may nagpapasama ako sa kung saan. Sana yun din ang sabihin niya. Para hindi maapektuhan ng nanay, hindi masyado mag-alala. Pero, ang sabi po ng doktor, kinausap siya, ay hindi maganda ang lagay at nagkaroon ng problema sa utak. Ayun, kaya medyo
Ano?
sakay bunso din eh. Ay, nako.
Okay na po.
Oo. Kailangan makontak mo tutoy si ano. Ay, may ano ka ga? May cellphone ka naman yan ah. Ay, may kontakan nila. Yung mga kapatid.
Ayun. Ayun lang, ano, hindi, hindi ko pa nga, dapat nga ako pumunta sa Tibag.
Ha? Dahil?
Wala kasi yung cellphone ni nanay.
Ah.
Nandun lahat ng kontak.
Tito Robert po sabi ng ano, ay ikaw ang ano, isip ko ako. Ikaw ang
Pupunta daw muna yon sa Tibag, sa kapatid.
Oh,
Pwede raw bumigay ang bakla ngayon. Dahil ano daw, yung ang ano niya, ang kanyang ata, ang kanyang, ang tawag dito, ang kanyang stroke ay bleeding. So delikado raw yung bleeding stroke, parang gano'n yung term. So parang hindi raw talaga maganda ang lagay, lalo pa raw tulog. Parang gano'n, sabi ng doktor, ng nurse.
Magiging aggressive pa.
Brain dead daw, mga gano'n sinasabi. Wala na. Tangina. Wala na yun. I-C T scan daw bago ilipat. Chard! Chard! Anak! Yan, nandiyan na yung ambulance. Ililipat siya. So, ililipat po siya ng ospital. Yun ang napagdesisyonan.
Ni Carmina Constantino.
Go, go, go! Laban, laban!
Yan, kanina mumulat kanina.
Namulat?
Oo.
Okay. So, malaki raw yung blood sa loob. Blood clot man tawag doon? Malaki raw.
Hello, te.
Unan o yung bag niya na yun, ibaunan mo na lang para nakaganon.
Hello po sa inyong lahat. Hindi po naging maganda ang ikalawang araw ng taong ito dahil sa uh, kalagayan ng ating kaibigan na si Richard Mendoza or mas kilala sa social media bilang si Inay Banak. Siya po ay ating kasakasama sa ating mga vlogs. Siya po ay ating uh, diniscover or tinutulungan dahil malaki talaga ang kanyang potensyal na maging malaking bituin sa social media, particularly sa Facebook. So meron na siyang channel sa YouTube pero matagal ko na siyang kinukumbinsi, kinukumbinsi na pumasok sa Facebook because magaling talaga siya. Maaaring malampasan pa niya tayo sa bilang ng subscribers at sa views, sa bilang ng views sa mga darating na panahon kung siya magsisimula na ngayon. Maaaring hindi na matuloy ito dahil uh, sa kasamaang palad po ay Na-stroke ang ating kaibigan. Siya po ay kaalis na ng bahay, sa bahay siya natulog. Umalis siya ng three, around three p m. And then five o'clock, tumawag. Nahirapan siya magsalita. Nahirapan niyang igalaw ang kanyang paa. Masakit ang kanyang ulo. At ang sabi niya, dalhin ko siya sa ospital. So, tulungan ko raw siya, dalhin ko siya sa ospital. Natatakot daw siya. Yan. So, bagamat tayo nataranta, ay pilit nating inunawa or pinakinggang mabuti yung kanyang mga sinasabi na salimbayan na yung boses ng mga kasama niya na dyan natin, dyan natin dadalhin ito. So, sa pinaka, in short, sa pinakamalapit na hospital nila dinala ito dahil sa kanilang pagpapanik and at the same time, ay gusto na rin nila na marating agad yung pinakamalapit na hospital para mas mabigyan ng maagarang lunas si Ibanak. Nakakabiyak ng puso, nakakalusaw ng puso na magkasama lang kami, magkasama pa kami sa live nung lunchtime ng January two. And then, yun na nga, ang huling pagkikita namin ay yung alas tres ng hapon. And uh, doon ko na siya uling nakita sa ospital na hindi magandang kalagayan. May mga sinabi ang doktor na talagang delikado na. Parang narinig ko pa sa isang nurse na parang may term na sleeping stroke. Parang isang matinding klase ng stroke or something. Tapos pina-C T scan at malaki yung kanyang blood clot sa ulo. Yung mga kaganapan late, lately, yung kanina ay meron pa mga kasunod dahil papunta pa doon tayo mamaya. So, ang atin na lang muna pag-usapan ay kung ano yung nangyari kahapon. So, lahat ng mga kaibigan niya dumating because si Richard po, hindi lang kasi ako nasasaktan, hindi lang ako yung nagulat, hindi lang ako yung nabigla, hindi lang ako yung nag-aalala, hindi lang ako yung natatakot para sa kanya. Ako po ay isang matagal ng kaibigan, pero marami siyang kaibigan at ang iba sa kanila ay nanay na talagang turing sa kanya. That's why, you know, yun na, Inay Banak ang nakagawin ng tawag sa kanya because nagmistula talaga siyang ina sa napakarami mga bata, particularly sa mga batang L G B T members. Yung inaabot-abutan. Kaya nga walang halos naipon ng ating kaibigan because mag, mahusay siyang mamigay. So, kumbaga parang mas kukunti pumapasok, mas malaki, mas malaking nilalabas. Because yun yung nasa kanyang ano, innate sa kanya yung talagang magbigay. Masaya siya kapag nagbibigay. Masaya siya kapag nahihingan. Parang ganun. Parang ganun. So, Sa kalagayan niya na talagang delikado, sasabihin na po natin na fifty-fifty ang chance. Baka ganyan na rin or something, or kailangan ba namin last minute ng desisyon ng buong tropa, yung mga kaibigan, ilang kapamilya na ilipat ng ibang ospital. Sa mas kumpleto yung kanilang mga machine. Pero kalinsabay nito, kaakibat nito yung mga aspeto ng pinansyal. Pero sabi nga ng ilan naming kaibigan, fight! Madali nang gastusin, madali nang ipanghingi, madali nang pagbuuin. Maaaring sabihin na iba na madaling sabihin kaysa gawin, pero diretso lang, fight. Pray! Ang pinakamatibay, prayers. And yun. So hanggang doon lang muna tayo. Sa, nilipat na namin siya ng ospital. And uh, umuwi ako. Naiwan ang ilan namin mga kasama because ako po yung ano, sa ospital. Sa ospital medyo parang, ewan ko, parang epekto na rin siguro. Parang medyo nahilo-hilo na rin ako. Parang gusto ko muna magpahinga. And uh, ang huling message na natanggap ko kagabi is parang comatose yung kanyang estado. Tayo po ay nakapunta na kanina, pero kagaya ng sabi ko kanina, pagkasama-samahin na natin yung, yung mga kabuang pangyayari sa kanya sa araw na ito. Doon lang muna tayo sa kahapon and uh, yun na nga po. Nasa ospital siya and may may mga marami pang dapat gawin. Lumalapit ako sa inyo bilang Robert at bilang Robatology sa aking mga taga-subaybay at sa mga nagmamahal kay Banak, mga kaibigan at mga taga-subaybay din niya na kahiyayaman po ay ako nang lumalapit para sa kanya, para ihingi siya ng tulong. Kung meron tayong kakayahan, merong labis, merong kayang ihandog na anumang halaga, pag pinagsama-sama, malaki na rin pong tulong sa kanya. Ah, ito po ang numero. Kahapon po ay pinakita ko na to, ang numerong ito, sa mga nais magpadala ng tulong. Pero may mga ilang scammers na tumatawag na agad sa pangalang binanggit ko na kung saan ipapadala ito o kung sino may-ari ng GCash. That's why, kung ano po yung number na makikita nyo dito, yung zero nine one seven, two five zero, six seven seven eight. Kay Ira, yan lamang po ang numero ang ating gagamitin ng ating padadalan ng anumang pwede nating ihandog kay Richard. Ah, kasalukuyan pa pong lumalaban si Inay Banak. Medyo madilim ang tatahakin, pero sa bawat dilim naman may liwanag, and we're hoping for that light na manatiling nandyan, nanatili pa rin matibay ang ating pagdarasal.
Hindi lamang para sa kanya, kundi para sa kanyang nanay kasi matanda na po ang kanyang nanay. Eh, pasensya na kayo. Paminsan-minsan ay kahit pinipilit natin maging matibay, siyempre nabigay. Kasi kaibigan-kaibigan natin siya at marami kami mga plano. So, yun. So, ngayon pa lang po ay ako'y personal nang nagpapasalamat sa lahat ng maghahandog ng kanilang tulong in any way, in any form. Yan po. At muli ko po kayong babalitaan sa mga bukas at sa mga susunod pa mga araw. Maraming salamat po sa inyong lahat.